Welcome mga pig guys. Ito naman po, nakabis nakabisita po ako sa aking babuyan guys.
Wow.
At ito naman po ang aking patining guys. At ito na po guys, malapit ko na po itong ibenta. Kasi ngayon lang guys ako nakag-vlog. Kasi nga po, busy nga po ako. Pasensya na po kayo mga kasubscribe, mga kasubscriber at mga aking viewers at sa aking mga followers. Pasensya na po kayo at ngayon lang po ako nakakag nakag-vlog ulit guys. Kasi nga po busy busy nga po ako. Hindi ko masyadong na ano ng aking babuyan guys. So ngayon guys, dito naman po ako para humingi po ng dispensa po sa aking mga kasubscriber na hindi po ako nakapag-upload agad guys ng aking mga baboy. So guys, ito po ang aking apat na patining guys. Magtatatlong buwan na po ito guys. Wala pang three months to. Ibibinta ko na to tayo guys. Kasi medyo malaki naman sila. So guys, harap ko sa akin yung camera para makita nyo po. So ayan guys. Maraming salamat po guys. At guys, pasensya na po kayo at ngayon lang po ako nakag-vlog at hindi po ako nakag-upload ng mga nakaraang buwan, nakaraang araw. At kasi nga po guys, busy-busy po ako. Marami po akong ginagawa at ngayon lang po ako nakapunta sa aking babuyan guys. So viewers guys na nagantay po kayo ng aking upload. So ngayon guys, ito po, ngayon po lang ako nakapag-video dito sa aking babuyan. So at salamat naman guys na nakabisita po ako sa aking babuyan. At ngayon po guys, nandito po ako. Ito guys, ang aking apat na patining guys. Ito, magtatatlong buwan na po ito guys. Yan. Gustong gusto ko na po ibenta ito kasi malaki naman. Kasi wala po akong paglalagyan.
Wow.
Malapit na itong iwalay ang aking mga ito, mga biik. Wala po akong paglalagyan kasi nga po medyo maliit pa lang. Wala pa pong gaanong pera para mapalawak ko po ang aking babuyan. So hanggat doon po yan, ayan, may laman po yun da, doon isa. At yung aking naman guys, sa aking mga followers is humingi po ako ng sorry po sa inyo na ngayon lang po ako na nakabalik sa inyong mga touchscreen. So guys, ayan po. Ngayon, nagpakain po ako sa aking mga, ngay, papakita ko po. Naliguan ko po ang aking mga patining at yung aking mga biik. So ayan po, tingnan nyo na, na nagpa-practice na siyang uminom. Ayan guys. Ang kain po nila guys, sa uh, bawat kain nila is nasa limang kilo guys, bawat kain nila. Ayan po. Kaya tingnan nyo naman yung katawan. Mga alagang Yumik bit ko po ito guys. Ayan.
So ayan guys, harap ko po sa akin yung camera. Oh guys, oh, maraming salamat po at nakabalik na naman po ako dito sa aking babuyan. So guys, I'm sorry sa aking mga followers, sa aking mga subscriber dyan na hindi po ako nakapag-upload agad kasi nga po busy-busy nga po ako. So guys, ngayon na nandito po ako, nakabisita po muna ako sa, sa aking babuyan guys. O ayan po, nakag nakag-video ako at nakag-vlog kasi nga po ngayon, ngayon yung time. So pasensya na talaga guys na matagal akong nag-upload. So guys, maraming salamat at God bless po sa inyong lahat at sana po may natutunan na naman kayo sa akin ngayong araw na nakagpakita na naman ako ng mga video tungkol po sa mga baboy ko. So guys, maraming salamat, di ko na papahabain at kung bago ka lang po sa aking channel na ito, huwag mong kalimutan i-like and share, subscribe at pakipindot na lang yung notification bell para maging update kayo sa lahat ng gagawin ko ng mga video guys. So maraming salamat guys, God bless po sa inyong lahat at di ko na po papahabain guys. Bye bye.